Ayun mga kaidol, nakadali yung kapitan. Mamsa siguro to. Ano na? Nagsimula na, gumising na. <laughs> Gumising na mga kaidol. Gumising na. Ayan na. Oh, teka lang. <laughs> Ha?
Tama na, padua-dua na oh.
Mamsa. Ha?
Padua-dua na.
Wala na, nagpalaro-laro na. Sana madali natin to.
Mabirahin, baka magsampay sa kanya o mabira-bira.
Ayun.
Ano naman yan?
Ah, di mo na yung pariyahan dyan.
Ha?
Ano biling mandaan ang pastor mo ako ni ariyahan. Mamsa na yan dyan.
Sampang na yun ano?
Ilab na torsilyo lang.
May mamsa, ang kato mo na yung kuan ron.
Ayan na.
Kaya ba to? Paano sana ko eh.
Ano ba? Lain?
Bakit?
Dili mamsa.
Mga ilang kilo?
Ay na, bugni. Pagkapuya lang na.
Ang.
Buhi, ang mundo.
<laughs> Pugsong yun.
Oo, di nakabugto. Lapo.
Pauntog yan?
Uh.
Kauna na oh.
Ah, laking mamsa yan. Kapis na eh.
Nainay lang kay.
Lain ko to? Hindi man. Hindi man.
Huwag hilain yan, kainin niya maya.
<laughs>
Di.
<laughs> Diyan lang yung pakaway ko. Ayan mga kaidol, nakadali na agad.
Kauna na yan pa.
Kunin mo yung ano kami. Kunin mo.
Ah.
Yung ay yung solar.
Ah, dae.
Hmm?
Sarap ni.
Solar ko ba?
Yan na oh.
Oo, sige.
Yeah,
Tutok mo sa kanya.
Ayun mga ka-idol, si
Ito.
Kini mamsa.
Kapitan ay sinibara na ng malaking isda.
Tamungoy tabangungoy.
Ano kayang isda ito?
Yung babag man, tuktok man.
Excitement man.
Nuktok man.
Mamsa na, yung luha kayo.
Oh, drig mamsa po.
Nuktok man.
Ito, dako man dako.
Ay, ang ganso pre. Blue ah, wag yung isang ganso.
Yan na si Kapitan oh. Kainan.
Ay, ay, nangutok. Dali mamsa.
Mamsa, puti.
Ha?
Suga,
Bahala din, yan basta makita sila.
Diyan mo kami. Tutok mo sa akin.
Yan sa Idol G V oh.
Ano, sunod-sunod mo yung yan. Mga idol, sana ito yung pangawit mga kaidol, oh. Inaantay natin yung ibabaw.
Mamsa. Puti. Pero, lubag.
Ay, tambangungo.
Ha?
Tambangungo.
Bangungo na sad?
<laughs> Tambangungo lagi.
Say.
Naang lagi.
Satan mo. Ito baba.
Anong kabangungo ba?
Bangungo, tag singkwenta.
Wala, dako.
Aw, ano? Yang... Wow, ang laki ng isda ko, idol.
Ito, ito, ito.
Ito.
Tipon. Ayan, tag.
Ito, ito nga ko.
Ito, ito na po.
Kap, pakitanggal mo yung kawil ko, Kap. Akin yan, Kap.
Ah!
Akin yan.
Oh.
Pauntog.
Ya, tanggalin ko pa yung kawil mo kaya sa'yo.
Ayan, mga ka-idol, oh. Ang laki. Angat mo, Idol Jimmy.
Tagal na.
Mga idol.
Wala pa.
Ayan.
Ano? Three, three.
Ari, linggo, isa.
<laughs>
Ala na isa.
Ayan, mga ka-idol, oh. I-re-ice nila. Yan.
Se.
Lagay na sa ice na Idol G B. Ayun. Sobrang ganda.
Nadali agad.
Ang dali.
Kuhan, butiti.
<laughs> Ha?
Kuhan, kuhan, butiti. Dako kayo.
Nalihan?
Alam do.
<laughs>
Oy. Da.
Gigi na. Oo.
Kaya pa sa kapasol pa. May lain mga yung kawil sa may. Eh. Kawil ay.
Iya, di kong pasunda. Medyo.
Hmm? May dito kami.
Oh, gas.
Uy. Hawakan mo magkawit ako.
Ay,
Ako mga lay, ako magalay. Ay, tututok na lay. Ayun ang kamera, ayun ang kamera. Sige, sige, sige.
Medyo.
Diyan ka lay. Diyan.
Lumabos.
Diyan. Saan eh?
Puti, mamsa.
Matay. Matay man.
Oo.
Ayan oh.
Tangigi.
Di ba? Okay.
Uy, ikog man.
Yeah.
Ha?
Original, original ra ba? Real.
Ayun mo lay.
Halo, terus ko.
Diyan, diyan.
Ano daw lang? Pati nga ba, pati nga.
Oh, mga idol.
Real oh, real.
Oh.
Kaya talaga na eh. Yan naman eh.
Patay na.
Uy, ako na.
Buka ulo, buka.
Pagkaya kamot mo. Tigis siya.
Wala, wala na.
Lupa na! Idol naman.
Yan, ito na tayo mga idol oh. Migi. Yan.
Matay. Ito. Babad, babad.
Babaw na, babaw na yung mga Ay, mga kamot ng mga bugno.
Kap, matulog ka na, Kap, ah.
Malangsang kamay. Sa Tagalog pa mga malangsang kamay ba?
Uh, wala
<laughs>
Kap, matulog ka na.
na, libo na yun. Ay, ta.
Oh, ano? Dito.
Yan mga kaidol, nakadali ng tangigi.
Mga six kilos na.
Grabe mga kaidol. Oh, pinasok na agad.
Kap, matulog ka na, Kap.
Eh.
Matulog ka na.
Tulog na, tulog.
Sakit ak ng kon eh. Ano? Sige lang ko pusit, wala ba sibad?
So dyan, kumusta idol? Parang wala kang galaw-galaw ngayon ah.
Wala, idol.
Wala pa?
Wala pa, hinihintay pa.
Ah, sige. Ito yung kapitan natin, nakadali na. Mga idol. Si Idol Glaiza, tulog. Yan.
Ayun. Isang mapagpalang gabi mga ka-idol. Umaga na po pala mga ka-idol. Andito po tayo ulit sa Basnig. Uh, ngayon po ay mag-aarya po sila Idol G B at ako po yung maghahawak ng kamera. Yun, uh, puntahan natin sa Idol G B. Yan po. Yan. Ngayon po ay inayos nila yung mga kawil nila.
Prepare na namin yung ano ka idol.
Yan.
Lambat.
Yan. At ngayon ay ipiprepare na nila yung lambat para sa pangalawang area. Kanina po ay nakapag-area na yun sila. Ito po yung tinatawag nila na ano, preparation. Ngayon po lahat ng mga tao dito sa Basnig ay busy. Ayun. Ay, busy sila. Ayan. Ayan po si Kapitan, inaayos na po ang lambat. Ayos yung sa, sa Idol G B naman po anong doon, medyo masilaw pa. Ayan. Lahat po nung sa gilid na hinihila ni Kapitan, yan po yung bahayan ng lambat. Sa bahayan po ay may tinatawag tayong pamato. Yan. Yan siya yung magsisilbing pabigat. Pero po sa gitna ng lambat mga ka-idol ay may, may mga tingga po ito. Para po lumubog yung lambat. Yan. Lahat po yan. One, two, three. Meron po kasi tayong anim na sungay. One, two, three. Doon po. Four, five. And doon sa dulo po. Doon. Sa may dulo ng bangka ay pang-anim. Kaya po yung pamato ay anim din. Ganun din po doon sa unahan. Ay Idol J. Lahat natin.
Ano po si Idol G B?
Idol, uh, gariya na naman tayo. Sana mag makadali, pagpalain.
<laughs> Yan. Yan po yung kanyang unang pamato, pangalawa, pangatlo. Yan. Bali, alam po yung pamato. Yan. Tapos ito naman po sa part nila, sila po yung maghahila ng lambat para mapunta doon sa harap ng sungay. Yung sungay hindi pa nakababa. Yan. May
Ano mo?
Later po ay papatayin po nila yung ilaw. I-off ko rin po yung camera kasi po ay hindi rin naman po natin makikita yung uh, proseso ng ginagawa nila. So, gaw-
Ito mo yung ano. Yung gamit pa.
Ayun mga ka-idol. Yan. Madilim po. Gumamit lang ako ng light. Si Idol Ulay, hinihila niya yung lambat. Yan sila po.
Hila mo sa ano,
Oh.
Oh, kain mo namin.
Mga ka-idol, tapos na po sila mag-area. Sisinsay na lang po sila ng lambat. Punta po tayo doon mga ka-idol. Ikot po tayo. Kanina po ay may pailan-ilan silang nahuli na pusit yan po mga ka-idol. Ano kaya yung huli nila, Idol G? Nagpe-prepare na sila mga ka-idol. Yun, may lumabas na isda. Oh. Turay.
Ano? Ano?
Ayun, no?
Ano?
Ayun. Puro turay, oh. Nagpapakita na. May pailan-ilan na po nagpapakita ang turay. Sana marami ito. Sa Idol Ulay, itatali niya yung pinakaano ng bahayan para hindi malaglag yung bulsa.
Tulong-tulong na po sila mga ka-idol.
Yan, yan.
Ayan mga ka-idol, nakikita na po natin ang sitwasyon.
Hirap.
Puro turay. Nawala ang G G. <laughs> Meron pa oh. Puro turay. Yan, turay. Walang galunggong. Turay at nag-ano ganina. Ano? Puro turay.
Ay, talian pala yan.
Kalian na ba to?
Masyadong mataas, malalim.
Gusto ko ng ano,
Talian mo yan, pre.
Okay no. Unat kasi ni.
Ha? Lamboy na lang.
Yun.
Nilaburan malay.
Yun.
Tao na, laong kay lagi. Saan ko?
Ah, sakto na kayo.
Lagi pa akong kami.
Masilak lang, lay. Dandan na, lay. Magpirsa ka.
Alam mo, maayo ba ng braso mo dun sa lambat?
Hindi, may one. Ay, dami pa at kami sa palengke.
Ano muna?
Wala na mabili lamok sa palengke.
Meron.
Yung
Manok. Para manok. Dalawang ko din, dalawang ko.
Pwede ka tayo.
Ah, kamo.
Ayan o, may maraming araw.
Hmm. Ah, may araw na. Ah, okay. Ano yung ano ng ano yung
Idol oh, halo po yung huli natin mga idol, turay at galunggong. Yan, pangatlong salok po ito.
yung gusto mo kuhan, eh, yan sa English.
Yo, si Idol Kulot.
Laki, ilalaki oh. Gawing English, salok. Ay, English. Galing sa sakuan, sa pinagpala. English, English. Hmm, wala na yan. Kalawang man yan ang kanya. Ano, ganun tayo na lang talaga yan. Pala.
Turay.
Uy, uy! Aroy! Uy! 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 Eh, mamya! Sus! Paborito ni mamya ng pusit na...
Iyaw daw sabi ni boss. Iyaw si boss, iyaw.
Iyaw, di na kayo nasawa kay Iyaw!
Buti ka na, araw sa iyaw. Jakap.
Ay, nasawa kay Iyaw, magalit naman sa inyo si Bay. Iyaw naman laki pusit to.
Oo.
Galit siya kay King eh.
Sabi ni Kap, bigas na Kap, bye. Puta ni boy.
Oh, ah. Ikaw para na wala mang brief.
Eh, ang lambat ka sa gilid.
Ah! Sige, pre! Wala!
Alam mo yan, doon sa gilid.
Idol, ito lahat ang unang huli nila sa unang area. Ayan. Ayan. Galunggong halo pero po mas marami yung turay. Ayan.